Jacket na? Dito ulit kami sa Chowking.
What if nalaglag to? Ito ano? Red girl.
Hanap kami pang regalo.
Ay, ito parang maganda.
Be.
Oh my God, one one. Wala tong ano?
Pwede na yan. Maganda ba yan?
Wala tong ano? Discount? one one nine nine.
Ano ba yan?
one one nine nine.
Eh, ito, nine nine nine.
Hmm. So far, ang pinakamaganda yung nandito.
Yan na lang.
Natikman na, ay, natikman. <laughs> Natikman na natin ito, no? Ito, ito, ito. Ayun, ito pala yung petrol na sinasabi ng ate. Ay, hindi maganda to. Dahil nakita ko na yung mga ganong style, di ko na ito ma-appreciate. Ate, ito lang kulay. Hmm. Hmm. Hmm.
Mga donya. Ayun kaya?
Asa? Wala na. Yun na lang kaya ang girl. Oh. Parang pambata.
Oo, pambata Krisa eh. Dapat Criselda pag ano, pag matanda na. Magkano nga yan?
Sulit.
Mas maganda isa?
Ayun o, ano ba itong may fifty percent off na to?
Ate, iba po ba yung may fifty percent?
Opo, selected lang. Yung white tag po, ano.
White tag? To white.
Opo, less ten lang po siya.
Ah, may less pa rin to.
Opo, may less pa rin naman.
May less pa din pala to eh.
Pwede niyo po i-try. Ito, ma'am, try niyo.
Gusto mo niyan? Gusto mo? Bili kita. Bili kita.
Mahal eh.
Anong size mo? Hindi ko ngayon bibilin. Bilis. Ano ba? Size mo?
Tapos pabalot na natin dito.
Siyempre, para libre.
Ah, uh, pagbalutin mo pa ako. Magkano to?
Take out na sabaw.
O, magkano yun? ten percent off. Wala naman ni ate. Saan na si ate? Nakalimutan na niya yata tayo.
Baka nag-break na si ate.
<laughs>
Joke lang, joke lang, joke lang.
Nag-lunch na pala.
Nag-lunch na. Lunch na kasi.
<laughs> Sa bench.
Ay, wala daw.
Oo.
Large.
Ito na lang. Hindi ako makadesisyon. Maganda sila pareho. Ito na lang.
Yan na lang.
Pwede ko bang isukat ate? Hindi na ba makadala? <laughs>
Ay, nako.
Okay lang yung laki.
Ito yung kulay nila. Eh, parang bagay.
Ha? Okay lang yung laki. Ano?
Sakto. Ayusin mo. Dito sa kabila. Ba't nakaangat yung...
Sa kabila.
Oo, oh, okay lang. Na kami. Yung papag-defrost namin.
Gifraf.
Defrost. Gusto ko yun, oh.
Alin?
Helmet.
Napakatulis. Ano ba dito? Uy!
Hindi mo ako.
Ayun, pakichet.
Dalawa lang ginagamit kong brief.
Uy, O A mo naman.
Joke lang. Joke lang.
Ang dami mo nang gano'n.
Okay, next stop. Anong gagawin natin next?
Another person, bibila ng regalo.
Bibili ulit kami ng regalo para naman sa isa pang magbe-birthday.
Tingnan natin dito.
Bye-bye. Dito kami sa
Pero na ako ng idea. Idea. Hindi tayo dito tumingin. Ba't nga ba hindi tayo dito tumingin? Kasi
Eh, kasi human na tayo.
huh. Lalaki. Uy, babili ko. Ha?
Wala ka napili?
Hmm, ano ba ito? Ayun, may jacket dun, oh. Ay, ganun din.
Ha?
Ganun din yung presyo. Parang ito maganda.
Oo, maganda yan. Ganda nito, oh.
Ano, bibili tayo ng grocery?
Ayaw nga pala. Nakauwi na tayo.
Ay, wala kami nabili.
Nasilip mo ba yung delata?
Hindi.
Sabi ko silipin mo eh.
Sinilip, binuksan ko pero sinilip ko tas hindi ko naman minemorize. May ano pa tayo, sabon? Oh, ito yung gusto kong pabango eh. Ito, be.
Yes. Ito dating ano.
Victoria's Secret.
May Oreo pa tayo?
<laughs> Bawas na.
Ah, pero meron pa?
Oo.
Kasi ako hindi pa ako nakakakuha eh. Pero meron pa.
Meron pa pero bumili ka na kung gusto mo pang matiran. Nandito na naman kami.
So, <unintelligible> may visit ka pala talaga eh.
Pero basket lang.
Parang uubusin mo talaga pala talaga eh.
Eh, ubos na kasi yung ano ko. Ayun pala, ubos na.
Alin?
Yung ano ko.
Ako si Russell. Ano yun? Ano ba? Tuloy mo.
Cheesecake.
Ano pa yung dapat makakay ko? Ito lang dalawa. Ito, delata. Diyan. Panglagay lang yan dun sa ano, go bag.
We're done. Ito.
Oh. Ano yun? Matik yun? Nakakabilaan na? Paano ko maano? Ayun. Masabaw.
Domino effect. Dun, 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 dun.
Kung naka-e-bike pa rin kaya tayo. Walang nakapalala.
Converge? Times two.